So, narito na si Putin na nagmamagaling na sinisisi ang kanluran para sa gulo sa Ukraine. Sabi niya, sabik na sabik daw siyang tapusin ang digmaan habang patuloy na naglalabas ng missile at drone strikes sa mga inosenteng tao. Parang sinabing, gusto kong magpahinga pero bakit hindi nauubos ang missile ko? Nakarating sa atin ang balitang habang siya ay naglalakbay sa secret nuclear city na Sarov na parang James Bond, ang paborito niyang sabihin ay, bakit kalaban ko? Magkaibigan tayo, mga kaibigan. Nanlilimot ang mga tao sa West ayon sa kanya dahil twenty fourteen pa daw nagsimula na ang lahat ng pinabagsak ng Ukraine ang mga tangke at eroplano sa mga kataong mahihirap sa Donbass. Gusto mo ba ng dramatikong pasabog? Sinasabi niya, sabik daw siyang tapusin ang digmaan habang nagbabalak ang isang militar na sumugod kay Zelensky. Ano to, telenovela? At sa mga balita pa, tila may no-kill order si Putin sa mga utusan niya. Huwag ninyong patayin si Zelensky. Ani Lukashenko ang kanyang kuya sa politika. Mas malakas pa ito sa mga walang sawang series ng mga telenovela. Ang kanyang mga tagapayo ay humanda na sa isang matinding operasyon, pero pinigilan ni Putin. Maghintay, ibang plano ang kausap ko dito. Palakpakan! Napaka nakakatawa, ang mga katotohanan ay tila lumilipad na mas mabilis kumpara sa mga missile niya. Kung totoo, ito na ang pinakamalupit na comedy show sa kasaysayan ng politika. Hanggang sa susunod na malaking gulo, mga kaibigan.